Good morning mga katambayan. Ayan. This is it. Pansit. Ayan, ngayong araw ng Martes, September three. Ayan, medyo maganda na yung panahon mga katambayan. Oh.
Wow naman!
Medyo maulap lang sa bandang doon.
Wow!
Oh. Mababa ang ulap. Pero dito okay na panahon. Wala nang ulan. Hindi katulad kahapon, tsaka nung isang araw na walang tigil ang ulan. Ngayon naman wala, okay na. Medyo okay lang ang dagat natin ngayon. May alon. Ayan, may gulong yung alon pero kalma naman yan. May alon, may gulong lang siya. Ayan, mga katambayan. Ayan, agang gumising ang bata. Shout out kay Borondoy. Bebe, ano masahe mo? Wala nang ulan. Ha? Anong masahe mo? Wala nang bagyo. Ha? Ano? Ay, ay, ay. Wala nang bagyo. Lipas na ang bagyo. Tunaw na mga katambayan. Ayan. Tunaw na ang bagyo. Lalala. Ayun. Dinig nyo wala, humpas ng alon mga katambayan. Ayan. Parang sisikat na yung araw doon sa sila mga katambayan. Ayun, maliwanag na. Diyan nasikat kasi yung araw. Yun, may puting yun. Sana matunaw na yung tuluyan yung bagyo. Saka sa ibang lugar, kasi sa ibang lugar nagbahaan na naman. Tulad yata sa Maynila, Marikina. Kasi sila yung number one na nagiging kawawa, mga katambayan, na parte Maynila kapag natin yung bagyo. Kasi ang kalaban nila doon baha. Uh, dahil na rin siguro sa dumadami ang populasyon doon sa Metro Manila. Ayan. Alam naman natin lahat, nagiging sanhi doon mga basura kaya nagkakabahaan. Ayan. Maganda na pala, kita ng Marinduque mga katambayan. Ayan, oh. Yan po ay Marinduque, yung parte niyan, Marinduque Province. Ayan. Kita-kita dito yan, Marinduque Province. Ayan. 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 Ayan mga katambayan, hanggang dito lang tayo muna. Ayan. Shout out sa lahat ng Burgusin. Ayan, hindi kayo naepektuhan ng ulan. Ayan. Shout out. Good morning.